Ang isang litrong liwanag ay isang kampanya ng My Shelter Foundation na ang layunin ay mabigyan ng solar bottle bulb ang 1 milyong tahanan sa 2012. Nakita namin ng aming unit ang kagandahan ng programang ito at alam namin na ito ay makakatulong sa ating mga communities dito sa Kalakhang, Maynila. Ganoon din sa mga probinsya na namumroblema sa pagkukuhanan ng kuryente.
Bilang isang reservist enlisted personnel ng Armed Forces of the Philippines na naka-attend na sa maraming proyekto ng pagboboluntaryo, ang Solar Bottle Bulb Project ay nakikita ko na isa sa proyektong may pangmatagalang epekto sa mga kababayan natin, lalo na doon sa lugar na bagamat araw o umaga ay nakararanas ng kadiliman sa kanilang mga tahanan. Nakikita ko na yung proyektong ito ay maging isang malaking bagay na pagtulong sa kanila sapagkat hindi na nila kinakailangan gumamit pa ng kuryente na alam mo naman natin na sa panahon ngayon ay mataas ang singil. Kundi ang makatutulong sa kanila yung likas na liwanag ng araw na walang bayad.
Nung una, hindi ako makapaniwala na sa kapirasong lata at bote ay makakagawa ng liwanag. Pero nung nakita ko, pwede pala. Kaya kahit siguro araw-araw ako paggawain nito, eh, hindi ako siguro makakaramdam ng pagod dahil alam ko na sa proyektong ito, eh, maraming kababayan natin ang makikinabang nito.
Marami kaming mga kasama sa proyektong ito. Nandito ang local government unit, andito ang mismo mga recipient, mga mamamayan, at nandito din ang mga iba't ibang mga non-government organization. Kaya maganda dahil nakikita natin dito ang espiritu ng bayanihan.
Itong week na ho ito, i-install po namin to sa aming mga napiling mga bahay. Ang epekto ho nito para ho kayong magkakaroon ng sariling source of ilaw. Alam niyo naman ho, meron ho kaming mga constituents dito na medyo kapos ho talagang sa kanilang mga bahay, maliit, madilim. Pero niyo, minsan ho, ang ilaw po nila ay 24 hours. So isipin niyo lang ho kung magkano kanilang binabayad po sa kuryente kung kanilang konsumo ay 24 hours a day, 24/7. So sa pamamagitan po ng ganitong programa, eh, malaki ho yung matitipid.
Bilang isa sa mga nag-install ng solar bottle bulb, Malaki yung naging epekto sa buhay ko dahil nung ko lang naranasan na marami nagpasalamat sa akin. Sa dami nagpasalamat, ganun din pala karami yung natutulungan ko. Natutulungan namin. Yung pagtulong namin ay mas isa palang napakalaking pakinabang sa mga mamamayan na dati ang kanilang mundo ay madidilim. Ngayon ay nagliwanag na.
So, ano yung mga kagandahan nito? Una, walang gastos. O kung may gastos man, napakaliit lang. Gawa sa recyclable materials at napakadaling gawin. Gawa ng mga mag-aaral mula sa Massachusetts Institute of Technology.
Good afternoon po sa ating pong mga kasamang military reservist. Good afternoon. Sa ating pong siyempre mga constituents dito po sa Barangay.
Konsehal, aking kasama sa lakaran, palagi si Colonel Manigina. Ito. Yan si
Bukas po ay meron na pong liwanag sa inyong bahay na wala kayong babayaran.
Nasa ano, magsasayo ho kayo para suportahan po ang ating mga proyekto. Ito naman ho ay para sa ikagaganda ho at ikabubuti ng
Hindi po siya hagdanan.
Ayan o, may liwanag ano. Lalo bukas yan.
Opo. Kasi ito namin, hindi namin ito floor wax kasi pag dumaan, nadulas kami.
Ang liwaliwanag na niyan.
Pero tingnan mo, nakikita ko yung liwanag, oh.
Ngayon, nakita nyo na, no?
Dati wala yan.
Pumunta ako dito, ang dilim nito eh.
Madilim yan. Pero ngayon tingnan mo. Pati nga ako.
Oh, liwanag oh.
Maraming salamat po kay Konsehal Doc Alex Santa Maria at saka sa ating AFP na tumulong sa pagkabit sa ilaw at para gumanda po, at ito po yung tinatawag na environmental na nagkakaroon na po kami ng ilaw sa hagdan namin na madilim. Ngayon nakikita na namin, maganda tignan at nababawasan na po yung bill namin sa kuryente. Maraming salamat po.
Maayos na po yung pag-aaral ko, hindi na po madilim, wala na pong pahamak sa buhay ko. Sa mga mahihirap, wala pong masyadong ilaw.
Maraming salamat sa mga bumubuo ng ganitong proyekto, lalong-lalo na kay Doc Alex na nakaisip na magkaroon siya ng proyektong ganito dito sa Mandaluyong, lalo na sa AFP, sa mga lahat ng mga gumagawa, sa mga bumubuo, sa lahat ng Tumutulong, lalo dito sa ginagawang ganito. Tsaka nagpapasalamat rin ako at magkakaroon na ng ilaw, ang aming hagdan ba na kasi madilim siya. Malaking save na rin yun sa bayad namin na buwan-buwan kasi ang laki nga ng binabayaran namin. Tsaka maraming, maraming salamat rin sa mga AFP, sa mga sundalo na tumutulong, sa mga bumubuo nito lahat. Salamat, maraming maraming salamat po.
Masaya at maituturing kong isang malaking pribilehiyo na naging bahagi ako ng isang proyekto na may malaking pakinabang sa ating mga kababayan.
Sa proyektong ito, liliwanag ang buhay nyo.
Isang litrong liwanag, saludo ako sa iyo.